Magandang buhay. Ngayong araw guys or ngayong umaga, dito po kami sa labas na. 'Di ba? Dati doon kami sa loob. So dito na po kami sa labas. Ito na po ang labas guys ng ng gate na yan. Kita nyo? Yung gate na yan. So yun po ang gate sa loob. Tapos na yan guys. So dito na naman kami sa labas. Umpisa na namin ngayong araw sa labas mag naglalagay ako ng ano ng mga masking tape. Tapos yung kasama ko guys is naglalagay ng pintura. Ako lang po ang tagalagay ng uh, masking tape. Yan. Nakita nyo? Yan, ako po naglagay ng mga masking tape niyan. Ito. Pero bago po na bago ko lagyan ng masking tape, lahat ng mga sira na mga katulad nito guys, yan. Yan katulad niyan, di ba sira na yan? So lilinisan muna. Ang ginagawa ko dyan is uh, nilalagyan ko siya ng marking. Kasi kung hindi mo siya lagyan ng marking sa gilid-gilid, hindi mo siya ma-straight paglagay ng masking tape. So yan po ang uh, aking uh, trabaho lang. So naglalagay lang po ako ng tape. At the same time naglilinis din, tinatanggal yung mga tuklap na mga pintura. Ito, gaya nito, mga tuklap na yan guys, ito. Yan, na tuklap. So yan po guys, dito po na kami sa labas ngayong umaga. So yan na po ang aming natapos. Dito kami nag-start sa parking talaga. Yan sa parking. Ito ang mga parking area ng mga sasakyan kasi may precast po siyang ganito guys. Ang distance niya. So yan lang guys, kasimple ang aming trabaho ngayong umaga. So yan lang siguro guys, at uh, thank you for watching. Magandang buhay sa inyong lahat.